Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kumpiyansang hindi madadawit sa isyu ng korupsyon. Detalye mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi siya madadamay sa anumang alegasyon ng korupsyon sa kabila ng mga pagtatangka umano ng oposisyon na idawit siya sa issue. Ayon sa Pangulo, malinaw sa kanya kung ano ang ginawa at hindi ginawa ng kanyang administrasyon at wala silang anumang itinatago. Giit pa ng Pangulo, kung may mga pilit pa ring mag-uugnay sa kanya sa katiwalian, malinaw na pamumulitika lamang ito.
Wala naman tayong tinatago, wala tayong ano, malakas. I know that there's several, the opposition would love to bring me into this, to include me in all of this. But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. O yan, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila. Pero, kaya nandyan ang ICI para silang gagawin.
Dagdag pa ng Pangulo, hayaan na lamang ang Independent Commission for Infrastructure na gawin ang trabaho nito at kahit sino pa ang masangkot ay dapat itong harapin. Hindi anya kayang diktahan o impluwensyahan ang proseso ng imbestigasyon at nasa ICI ang kapangyarihang magrekomenda sa Department of Justice at Office of the Ombudsman kung sino ang dapat kasuhan at papanagutin. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.